Para sa ikaapat na linggo ng Edukasyon sa Pagpapakatao, ikalawang baitang, ang paksang aralin na ating tatalakayin ay Kalinisan at Kalusugan Ko, Kaligtasan ng Buhay Ko. Inaasahan sa araling ito na isasakilos ang mga paraan ng pagpapanatili sa kalinisan, magandang kalusugan at pag-iingat sa katawan. Natutukoy rin ang mga pagkaing nagbibigay ng sustansya. Nasasabi rin ang mga paraan ng pag-iingat sa katawan upang hindi mahawa ng sakit. Magandang araw! Halika, samahan niyo akong alamin ang tamang pag-aalaga sa ating kalusugan. Simulan natin ang ating aralin sa pamamagitan ng isang maikling kwento. Sabay-sabay natin itong pakinggan. Tunay na malinis. Ako si Shin, 9 na taong gulang. Mahilig akong maglaro at sobrang pawisin. Pero ayos lang sa akin kahit naaalikabukan sa paglalaro dahil malakas ang aking pakiramdam kung nakakapaglaro ako sa labas. Madali ko lang din naman natatanggal ang lahat ng dumi sa isang ligo lamang. Tama, ako ay naliligo araw-araw. Kinukuskus ko ang aking katawan ng sabong pangligo at gumamit ako ng shampoo sa aking buhok. Tinutuyo ko ng malinis at tuyong tuwalya ang aking katawan. Pagkatapos ay nagbibihis ako ng malinis na damit. Bingo! Tunay na kay linis na muli ang aking pakiramdam. Maliban sa aking katawan, inaalagaan ko rin ang kalinisan ng aking ngipin, tenga at kuko. Nagsisipilyo ako ng ngipin tuwing pagkatapos kumain. Ginugupit ko ang aking mga kukong humaba isang beses sa isang linggo. Ang lahat ng ito ay itinuro sa akin ng aking nanay at ng aking guro na siya ko namang laging sinusunod. Kay sayang tunay ang maging malinis dahil ligtas sa sakit at nagagawa ko pa lahat ng gusto kong gawin. Masayang buhay!
Ano-ano ang mga paraan at pangangalaga ni Shin sa kanyang kalusugan? Tama! Ginagawa mo din ba ang mga ito? Magaling kung ganon. Narito ang mga halimbawa kung paano natin malilinisan ang ating katawan. Tingnan ang mga larawan. Naliligo araw-araw? Nagkukuskus ng sabong pangligo? Gumagamit ng shampoo sa buhok? Nagbibihis ng maayos at malinis na damit? At nagsisipilyo ng ngipin tuwing matapos kumain. Ano-ano naman ang mga pagkaing nagbibigay ng sustansya sa ating katawan? Narito ang mga pagkain kailangan ng katawan sa araw-araw. Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Ang Go Foods, ang mga pagkain nagbibigay ng lakas at enerhiya sa araw-araw na gawain. Ang mga pagkain kabilang sa Go Foods ay masagana sa carbohydrates. Ang ilang halimbawa nito ay ang pasta, grains, cereals, breads, crackers, at iba pa. Ang Grow Foods naman ay mga pagkain tumutulong sa paglaki ng ating katawan. Ang mga pagkain sa pangkat na ito ay mayaman sa protina na siyang tumutulong sa paghubog ng katawan, paglaki ng mga kalamnan at gayon din sa paglakas ng buto. Ang protina din ang nagpapapula ng dugo at nagpapatibay ng mga ngipin. Ang pagkain ng Grow Foods ay nakakatulong din sa pagpapanumbalik ng lakas ng katawan kung ikaw ay galing sa sakit. Ang mga halimbawa ng pagkain ito ay karne, gatas, keso, itlog, at iba pa. Ang Glow Foods naman, ang mga pagkain pananggalang sa sakit at impeksyon. Ang mga halimbawa ng pagkain ito ay ang lahat ng uri ng mga gulay at prutas. Ang bitamina A, calcium, at iron ay ang mga sustansyang mahalaga upang magkaroon tayo ng malinaw na mata, makinis na balat at matibay na buto at ngipin. Ang bitamina C naman ang kailangan natin upang lumakas ang ating resistensya upang may panglaban tayo sa iba't ibang uri ng sakit. Gayon din, pinalulusog din nito ang ngipin at gilagid.
Ngayon ay dumako naman tayo sa gawain. Piliin ang mga pagkain na kailangan ng katawan. Itlog. Ito ba ay kailangan ng ating katawan? Tama. Soft drinks. Mali. Ang soft drinks ay hindi kailangan ng ating katawan. Ito ay walang sustansya na naibibigay sa ating katawan. Gatas. Tama, ang gatas ay kailangan ng ating katawan. Gulay at prutas. Tama. Junk foods or mga chichirya. Mali, hindi ito kailangan ng ating katawan. Karne at isda. Tama. Ang karne at isda ay kailangan din ng ating katawan. Ating tandaan, ugaliin ang maging malinis sa tuwina. Maligo araw-araw, magsuot ng mask kung lalabas at palaging maghugas ng kamay. Kumain ng masusustansyang pagkain tulad ng karne, isda, itlog, prutas, at gulay. Mag-ehersisyo araw-araw at sumagap ng sikat ng araw sa umaga kung may pagkakataon. Magpasalamat sa Diyos sa kanyang mga biyaya at hilingin ang kaligtasan. At diyan nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Binabati ko kayo sa ipinakita niyong kahusayan at pagtitiyaga. Sana ay marami kayong natutunan sa aralin nating ito. Hanggang sa susunod na linggo, maraming salamat! Teacher Eden.